Idinawit ng isang dating broadcaster si Senator Risa Hontiveros sa isa sa mga isyu ng katiwalian sa PhilHealth. Pero ang paratang na yan, ilang beses na pong napabulaanan noon. I-fact check po natin yan. Mga kapatid, muli na namang sasalang dito sa Fact Check ang dating broadcaster na si Jay Sonza. Matatandaan na noong nakaraang buwan, hindi prumeno ng mga Pilipino sa pagbatikos ng appointment ni dating PNP Chief Camilo Cascolan bilang Undersecretary ng Department of Health. At ito pong si Sonza sa isang Facebook post, bumuelta para depensahan ang desisyon na yan ng pamahalaan. Ang sabi po ni Sonza, eh si Opposition Senator Risa Hontiveros nakaupo naman sa PhilHealth Board noong panahon na may issue ng misused funds sa ahensya. Anya, nag-utos daw ang Commission on Audit or COA na magbalik si Hontiveros ng higit 100 million pesos. Mga kapatid, pawang kasinungalingan po yan. Napatunayan po natin dito sa Facts First PH na hindi po totoong may ganyang utos ang COA sa senador. Totoo naman po naging bahagi ng PhilHealth Board si Hontiveros mula 2014 hanggang 2015. Pero wala pong COA report na nagsasabing kasama si Hontiveros sa mga katiwalian. Kinumpirma rin po yan ng mismong opisyal ng PhilHealth na si Rey Balenya. Ang sabi po ni Balenya, hindi dawit si Hontiveros sa naturang issue. Katunayan, ilang taon na pong binabato ang fake news na ito sa senadora at ilang ulit na po itong pinabulaanan ng iba't ibang journalists at mga fact-checkers. Kagaya po ng natunghayan ninyo mga kapatid, may ilang public figures ang tila hindi yata titigil sa pagpapakalat ng disinformation. Kaya't magtulong-tulong po tayo sa pagsugpo ng gantong uri ng mga kasinungalingan.